Kayo ba'y nakapanamba na? Ako at ang aking sambahayan ay tapos na pong sumamba sa ating dakilang Panginoong Diyos at sa ating Panginoong Hesukristo. Ito po'y may video ko na ginawa na papuri sa ating Panginoon dahil siya pong nagbigay sa atin ng kalakasan, dinagdagan niya ang aking buhay, at patuloy akong pinalalakas sa aking taglay na karamdaman. Kaya panoorin po ninyo ito, sandali lang po ito. Ito po ang papuri ko po sa ating Panginoon.
When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
Talaga pong napakabuti ng ating dakilang Panginoong Diyos. Hindi po ba? Kaya wag po tayo hihiwalay sa Kanya. Kung may dumating na pagsubok, karamdaman, or mabigat na karamdaman, katulad ng nangyari po sa akin bilang stage 4 cancer na tinaningan ng 3 buwan, that was 2 years ago, pero hanggang ngayon ay patuloy na pinalalakas, nakakabangon dahil sa awa at tulong ng ating dakilang Panginoong Diyos. Ang akin pong kahilingan po sa inyo, tumawag ka. Laliman mo ang iyong pananampalataya na gagaling ka, gagaling ka talaga kung ano man karamdamang meron ka, kahit cancer pa yan, mas malaki ang Panginoong Diyos kesa sa ating cancer. Kaya pakatandaan natin, didinggin po tayo niya basta patuloy tayo magsisi sa ating ginawang mga kasalanan at doon tayo kalulugdan ng ating dakilang Panginoon. Kaya maaring hindi ka binibigyan ng iyong kahilingan kasi hindi ka humihiling sa Kanya. Dumating ang pagsubok sa iyo, na-stress ka, na-anxious ka, huwag mo niyo pong gagawin yon. Ang dapat yung gawin, bumalikwas ka, tumawag ka sa Kanya, pagsisihan mo lahat ng iyong ginawang kasalanan. Katulad ng inyong lingkod, walang taong hindi nagkakasala.
Kaya gawin po natin para tayo kalugdan, lumuhod po tayo sa Kanya, humingi tayo ng tawad na patatawarin tayo, dudugtungan ang ating buhay at palalakasin po tayo. Tandaan po natin, pag tayo nagkasakit, sa Diyos tayo lumapit dahil siya ang dakilang manggagamot. This is Doc Roger Topacio, sharing good vibes and good life.